Sa kabila ng pinaigting ng kampanya ng kapulisan kontra loose firearms at uh, kriminalidad, isa ang naitalang patay habang isa rin ang sugatan sa nangyaring pamamaril kahapon sa bahagi ng L R Sebastian sa sakop ng barangay Rosary Heights ten. Ayon sa hepe ng Cotabato City Police Station two na si Police Major John Vincent Bravo, minamaneho ni Dandy Anonat ang isang abuhing Mitsubishi Estrada at sakay nito si City General Services Officer Pedro Tanto Junior Nang makarating sila sa nasabing kalsada, pinagbabaril sila ng armadong lalaki gamit ang caliber forty at caliber forty-five type na baril base sa nakalap na basyo. Tumakas agad ang mga salarin at nagawa pang imaneho ni Anonat ang sasakyan patungong Cotabato Regional and Medical Center. Nabatid na may tama ng baril sa kaliwang balikat si Tato habang tinamaan sa iba't ibang parte ng katawan si Anonat na kanyang ikinamatay. Tinutukoy sa ngayon ng kapulisan ang motibo sa likod ng krimen na makapagtuturo sa posibleng suspects. Kaya naman hiling ni Police Major Bravo ang kooperasyon ng mamamayan para maresolba ito. Samantala, nag-aalok ang pamahalaang lungsod ng three hundred thousand pesos na pabuya sa makapagtuturo sa mga nasa likod ng naturang krimen. At yan ang report. Kasama mo sa D X M Y R M N Cotabato, Radyoman, Roy Holgado, Tatak R M N.